Alam mo bang noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig, ang Pilipinas ay may ginawang malaking hakbang upang baguhin ang mundo o isang bansa? Halika at ating alamin ang kabayanihang at katapangan na ginawa ng Pilipinas na bukod-tanging bansa sa Asya na tumuligsa sa kasagsagan ng Nazi government ni Hitler noong digmaang pandaigdig. Ang kasaysayan ng Israel ay may malaking koneksyon sa mga pangyayari bago, habang, at pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, World War II. Bagamat hindi pa umiiral ang modernong estado ng Israel sa panahon ng digmaan, mahalaga ang naging papel ng mga Hudyo at Pilipinas ng mga kaganapan sa Europa sa pagbuo ng bansang ito. Bago sumiklab ang digmaan, ang rehiyon na tinatawag na Palestine, na ngayon ay kinikilalang Israel, ay isang mandatong teritoryo sa ilalim ng pamamahala ng Great Britain, 2020 hanggang 448. Ang mga Hudyo mula sa iba't ibang panig ng mundo, partikular na sa Europa, ay nagsimulang lumipat sa Palestine noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, dulot ng tumataas na antisemitismo sa Europa. Kilala ang kilusang ito bilang Zionism, na ang layunin ay magtatag ng isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo sa kanilang lupang ipinangako. Panahon ng World War II, 39 na taon hanggang 25 taon, habang nagsimula ang digmaan at patuloy na lumalala ang kalupitan ng Nazi Germany, milyon-milyong Hudyo ang pinatay sa Holocaust. Ang Holocaust ang naging sanhi ng pagkamatay ng halos 6 na milyong Hudyo sa pamamahala ni Hitler. Karamihan sa kanila ay mula sa Europa, sa mga kampo ng kamatayan o Nazi camp, at sa ilalim ng brutal na rehimeng Nazi. Ang trahedyang ito ay nagpalakas sa pandaigdigang simpatiya sa mga Hudyo at nagpatibay ng kanilang pangangailangan para sa isang ligtas na tahanan. At habang ang mga kalupitang ito ay nangyayari sa Palestine, sila ay humihingi ng tulong sa mga karatig bansa upang sila'y tulungan. May ilang-ilang bansa naman ang tumulong sa supplies, pagkain at mga sandata. Ngunit dahil sa kahirapan at sa pagpaslang sa kanila, nais nilang may kumupkop sa kanilang lahi, ngunit takot ang ibang bansa na madamay sa kalupitan ni Hitler at sa gulong dulot ng digmaan, sapagkat lahat ng tutulong sa mga Hudyo ay madadamay sa gerang ito. Ngunit ang bansang Pilipinas ay bukod-tanging nanindigan na tulungan ang Israel sa pamumuno ni Manuel L. Quezon, ang Pangulo ng Pilipinas sa mga panahong iyon, ay hindi nag-atubiling buksan ang pinto ng bansa upang kupkupin ang mga Hudyong nais iligtas ang kanilang salinlahi at buhay.
Noong 1947, iminungkahi ng United Nations ang paghahati ng Palestina sa dalawang estado, isa para sa mga Hudyo at isa para sa mga Arabo. Tinanggap ito ng mga Hudyo, ngunit tinanggihan ng mga Arabo. Kinailangang magbotohan ang mga allied ng UN upang pagdesisyunan na hatiin ang lupang ito. Muntik nang hindi makuha ng Israel ang kanilang Promised Land dahil sa kakulangan pa na boto. Dito na pumasok ang bansang Pilipinas. Bumoto ang Pilipinas na gawing bansa ang Israel at dito na nga nagdesisyon ang UN na hatiin ang lugar na ito. Noong Mayo 14, 1948, idineklara ni David Ben-Gurion ang pagtatatag ng Estado ng Israel. Kasabay nito, naganap ang unang Arab-Israeli War matapos salakayin ng mga karatig bansang Arabo ang bagong tatag na estadong ito na tinatawag ng Israel. Gayunpaman, napanatili ng Israel ang kanilang kalayaan at nagpatuloy ang pagdating ng mga Hudyo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Matapos maitatag ang Israel noong 1948, nagpatuloy ang magandang ugnayan ng Pilipinas at Israel. Formal na itinatag ng dalawang bansa ang opisyal na relasyong diplomatiko. Mula noon, ang Pilipinas at Israel ay may patuloy na kooperasyon, partikular na sa larangan ng agrikultura, kalakalan at teknolohiya. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.